Pagiging labor-ready ng mga kabataan, prayoridad ng JobStart Philippines. Alamin natin yan sa The Better News. Balitang mas maganda pa sa good news. D W I Z, The Better News.
Pinalalakas ng Department of Labor and Employment o DOLE ang JobStart Philippines program upang mapabuti ang kakayahan ng mga kabataang Pilipino na makahanap ng trabaho. Ang programang ito ay nagbibigay ng career coaching, life skills training, technical training at internship sa mga pribadong kumpanya para sa mga kabataang eighteen to twenty-four years old na hindi nag-aaral, nagtatrabaho o sumasailalim sa trainings. Noong twenty twenty-three, natulungan ng DOLE ang humigit kumulang one hundred eighty-one thousand one hundred twenty-six na mga kabataan sa pamamagitan ng mga programang pang-empleyo kabilang ang JobStart Philippines. Noong twenty twenty-four, inilaan ang higit sa forty-six million pesos para sa JobStart na naglalayong matulungan ang mga kabataang hindi nagtatrabaho at hindi nag-aaral. Sa pamamagitan ng programang ito, natutulungan ang mga kabataan na maging handa sa trabaho at mapababa ang youth unemployment sa bansa. Patuloy na pinalalawak ng DOLE ang JobStart upang mas maraming kabataan ang mabigyan ng oportunidad na makapasok sa formal na sektor ng trabaho. At yan ang balitang mas maganda pa sa good news, The Better News.